Message po sa ating mga viewers at para po siguro encourage po natin sila pag-aralan yung mga ganitong klase ng statistics mula po sa inyong programa. Sige po.
Okay po. Thank you po, Sir. Actually po, this kind of statistics po, hindi po to annually lang nare-release.
Opo.
We release this on a quarterly basis. So, every quarter po, meron po tayong release ng domestic trade stat. So, this is 55 days after the reference quarter po. Meron na po yan sa ating PSA website po. Makikita niyo po yung pinakabagong statistics regarding the flow of goods or the movement of goods within the country. Tapos ito pong statistics namin na to ay very efficient po to for usually for those, lalo na po yung mga gusto pong mag-aral na mga estudyante or mga nag-aaral po sa kanilang college or masteral degree regarding if they wanted to improve development po of countryside.
Correct, ma'am.
Pwede po, magagamit niyo po itong data na to kasi pwede niyo po makita saan po ba tayo pwedeng mag-focus. Maraming goods na ganito galing kay Visayas, pupunta kay Manila. So, pwede po natin tingnan yun. Or from kailangan, baka cluster na nga masyado si Manila, pwede na po natin ilabas yung, pwede na tayo maglipat sa ibang mga regions. So actually, the data, marami pong pwedeng maibigay na kwento sa inyo ang domestic trade.